So, ayan guys, si Lolo nagpakain dito ng ano, ng squirrel. Ayan, ang dami tumambak sa kanya. Ayan oh, mga 10 piraso. Ay, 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 ay. Takot pa naman ako dyan. Mga 10 piraso siguro yan lumapit sa kanya kasi binigyan niya ng food. So, pag binigyan mo sila ng mga ano, pagkain, talagang magiging maamo yan sila. Kahit ano sila, wild animal sila. Pag binigyan mo sila ng attention, magiging ano sila, magiging mabait sa'yo. So, ganito dito sa Canada or siguro sa kahit sa ibang bansa, except sa Philippines, kasi pag ganyan makita mo, aanuhin na yan sa Pilipinas eh, titiradurin na nila or babarilin, alam mo yun. Kaya ang mga hayop sa atin sobrang ilap. Ayan o, palapit sa akin. Ay, hindi ako nagbibigay ng food. Si Lolo, yung punta ka dun kay Lolo. So, kaya sana pag ano sa atin maging ano rin, maging aware na maging mabait tayo sa mga animal kasi hindi naman lahat ng ano ay ano, papatayin or what. So, yan kita mo dito sa ano yan, sa gubat talaga sila tumitira, pero pag binigyan mo sila talaga ng pagkain, magiging maamo sa'yo. Actually, ano yan sila eh, wild yan sila, mailap, kumbaga. Pero pagka ano, ayan oh, ang dami nila. <laughs> Siguro mga mahigit 15 piraso. Pagkakakuha nila ng food, tatakbo sila sa malayo. Ayan oh, may isa pa nga black eh. Bumubukod siya kasi ano siya, ibang lahi siguro. <laughs> Iba kasi yung kulay niya eh. Ayan, ang dami oh. <laughs> Si Lolo talaga oh, talagang pinag-aksayahan niya talaga. Nagdala talaga siya ng pagkain para sa kanila. So, ayan. So, ayan oh, ang dami. Kaya sabi ko nga sa inyo, sana yung mga hayop sa atin, mahalin din natin kasi yan ang gift ni God sa atin para alagaan. So, ayan, ang dami nila. <laughs> Ang dami na oh. Tuwang-tuwa sila. Ayan, lumapit na, ang dami, dami, naglalaro na sila kasi busog na sila. Ayan, ang dami. Ayun, oh, tingnan mo, tumatayo pa. Ayan oh, nilalaro nung isang lolo. Yan, ang dami na nila hanggang doon na oh. Kumakalat sila kasi nga pagkakakuha nila ng pagkain, tumatakbo sila palayo kasi nga mailap yan sila kasi makasaktan. Pero dito hindi kasi sila sinasaktan eh. Maamo dito mga ganyan kasi nga ano, pinapakain. <laughs> Nakaharap sa akin, ang dami oh.
Ayan, oh. <laughs> Hindi ako nagbibigay ng food. Si Lolo, oo, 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 wala akong <laughs> food. Doon kayo pumunta kay Lolo. <laughs> Diba nakakatuwa kasi ano sila yung maamo. Sana ganyan din sa atin. Kasi dito, lahat ng hayop may ano, inirerespeto nila. Maging mapa-wild man sila or what, pag ganyan nga kasi tinan mo, nagiging maamo sila. So ayan, <laughs> ang sigla na nila sila. Ayan, naghahabol-habulan na kasi nga nakakain na sila. Ayan, oh. Ang dami nila. Ay, ayan, yan. Papalapit sa akin, no. Hindi ako. No. No. Ayan, no, lumapit sa akin. Wala akong food. Ayan! Ay, umakyat sa tabi ko, ah! Umakyat sa tabi ko yung ano. <laughs> Buti na lang tumalon siya pabalik. Ayan. <laughs> Okay guys, thank you for watching. Bye bye. Don't forget to subscribe my channel, Emily Basconcillo. So, happy happy lang madlang people. God bless you all.